Magandang hapon po, Miss Ivy. Maaari niyo po bang ikwento yung buong nangyari dyan?
Bali po, namatay po yung kuya ko is February 13. Dahil sa will niya, pinakremate po namin siya. Bali, February 20 po, naisipan po ng mother ko para may sarili din kaming in the future sila, pag nawala sila, eh, bumili po kami ng memorial lot, which is kasunod na barangay lang namin sa Santa Maria. Tapos, ayun po, nagbayad naman kami, fully paid na resibuhan kami.
Okay.
Pero yung contract, na-delay po silang ibigay sa amin.
Yung deed of sale.
Opo, yung contract of sale.
Okay.
Bali po, nung una, inalaw naman po nila kami na magpa-construct na ng musileo doon sa lot 56 na nakuha namin sa memorial.
Okay.
Bali po, nag-start din po agad yung construction ng mga ganun po, February 22, nag-start na, nagbili ng materials hanggang sa tuloy-tuloy po. Ang agreement po namin is March 24, ilalagak po namin yung kuya namin doon. So kahit hindi pa tapos yung second floor, yung first floor lang matapos na para mailagay na namin yung kuya namin doon.
Okay.
Bali po nung 2 days before po, bali March 22, yun po, bigla pong may pumunta na po na nagsabi po na sila daw po yung may-ari nung lote na nabili namin.
Okay. Pinapatigil na, I suppose, yung construction.
Pinatigil na po yung construction. Tapos nakipag-coordinate na rin po siya sa barangay, nag-file na rin po siya ng complaint bakit meron na pong namamakialam nung property nila doon.
Oo, kasi lumalabas, parang nag-trespass na kayo doon.
Opo, opo.
Oh.
So, bali po nung na ano na po, nung nangyari na po yun, pumunta na rin po kami sa barangay para mag-blatter tungkol po dun sa kaso. Tapos, kinausap namin yung may-ari, kasama din po yung may-ari na yun nga po nagki-claim nung lote. Kinausap namin, ako, yung mami ko, tapos si Miss Chato, tsaka yung mismong owner ng memorial, na nag-ano kami na kung anong dapat na solusyon na mangyari.
Okay.
Ang sabi po niya, bibigyan na lang po kami ng panibagong lote kasi ang dinidemand po namin, kasi nagastosan na po kami ng construction, umabot na po kami ng 430,000 plus yung lote is 350, nasa 780,000 na po yung nagastos namin. So bali po, para hindi na po mahirapan yung matanda, kasi kung ang value po ng lupa na bibigyan niya sa amin is 350, kung hindi naman niya po ipapagawa, Kahit kunin na lang namin yung katabing bakante rin na lote para hindi na siya mag-isip po ng para sa construction, ganon.
Okay.
Kasi pang nangyari, sabi niya, yun na lang daw pong lote na pinalit niya, patatayuan na lang po.
Ano po yung sabi nung nagbenta sa inyo?
Ang sabi po niya, siya daw po ang mag-shoulder nung ano, kasi syempre mali, pagkakamali niya yun eh.
Sasagutin na niya. Oh, kasi nagkamali naman siya eh. It's just fair.
Opo. So, pumayag po kami sa ganong sitwasyon. Bali, hindi na po muna inasikaso yung, ibig sabihin hindi pa po na push through yung sa patawag sa barangay. So, bali po ang nangyari, pinaumpisa naman po niya.
Ano na po ang ginawa doon, at least doon sa ginastos niyo sa construction? May pinagagawa na ba sila?
May pinagawa na po na postehan lang pero hindi pa po naislaban yung pinakabubong.
So ano pong gusto niyong mangyari ngayon, ma'am?
Ang gusto po talaga namin, syempre kailangan din talaga namin yung mausoleo na yon is matuloy yung construction.
Okay.
Tapos mabigyan po kami ng panibagong kontrata doon sa nasa amin na talaga nakapangalan yung lote na pinaglipatan sa amin. Kasi nung una po, ayaw po niyang magbigay sa amin ng contract of sale.
Okay. Ma'am Juanita Vargos, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Naging aminado naman po kayo na may nangyaring pagkakamali talaga doon sa naunang ibinenta. In fairness, pinalitan nyo naman po ng panibagong lote, pero ang concern na lang po niya ngayon, ma'am, is yung siyempre gumastos siya dun sa construction.
Oo.
At meron din naman daw po kayong commitment na sasagutin po ninyo.
Oo.
Ano po nangyari doon, Ma'am Juanita?
Eh, yun ho, pagkakamali namin, babayaran ho ako ngayong December. At yun ho ang ipagpapagawa namin para matuloy na. At itutuloy ko naman ho yan.
Ah, okay. So, ayan, kino-confirm nyo naman po, ma'am, no, na meron, isasagutin po ninyo yung construction at least, no, katumbas ng value na nagastos na nila. Pero kailan nyo po makokompleto yung construction, Ma'am Juanita?
Oo. Malapit na ho.
Magandang hapon po, Miss Chato Santos, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS.
Po, opo. Magandang hapon po. Opo.
Ma'am, eto ha, kasi nabanggit lang din naman kanina ni Ma'am Ivy na kayo po ay nagreklamo sa may barangay.
Opo. Opo.
Naiintindihan po namin kasi siyempre kung kayo yung may-ari ng lupa at biglang may nag-construct ng anumang structure po doon, natural lang naman na pipigilan nyo yon at irereklamo po ninyo.
Oo. Opo.
Pero narinig nyo na po ba yung naging depensa rin ni na Ma'am Ivy na may nagkamali nga doon sa pagbebenta?
Opo. Opo. Opo, talaga pong pagkakamali ng may-ari nga po yun. Kaya nga lang po nga, nag-usap kami ni IB na puntahan namin at paano ang mangyayari. Ngayon po binigyan nga po siya ng another lote. Kaya lang ang sabi po kasi pagagawa. Eh ngayon po nga, Busy ako nga, may nakakonstruct na nga po yun. Eh, ang ano sa akin, baya, eh wala naman ako ibabayad kagad-kagad yun. Kasi hindi ko naman kasalanan na gawain niyo yun. May lote nga ako do, pero hindi pa ako magpapagawa, di ba po yun? Ano po? Eh di ano po, ang sabi ko sa may-ari nung memorial lahat na yon, babayaran ko yan, pero hindi sa ngayon kasi wala pa akong perang ibibigay diyan sa ginawa ninyo. Kung po pwede opo.
Teka lang po ha, Ma'am Chato. Ano po yung pinapabayad sa inyo?
Yung construction na ginawa doon sa lupa ko.
Wait lang. So yung construction na pinagawa ni Ma'am Ivy, kasi nga they are on the assumption na sa kanila na yung lote na yon, sa inyo pinapa-reimburse?
Oo. Oo.
Sa inyo pinapabayad sa inyo yung construction?
Oo, kasi nga, ano daw yun, nagawa na. Eh, kasalanan ko ba, sir, yun?
Ay, hindi nyo po kasalanan yon.
Hindi naman.
Okay?
Opo.
Oo. In fact, sa under rules on law on property rather, kasi mako-consider yan na parang builder in bad faith, ang karapatan nyo po doon is ipa-demolish yung structure po na yon.
Eh di, oo. Oo, opo. Yun nga po. Ang ano ko naman sa kanila, o para hindi kayo maano, pero babayaran ko, pero hindi pa ngayon. Kasi nga, yan, kung pwede nyo nga ako, patanggal na ngayon yan.
Lalabas may mga contract
Eh kaya lang, naaano naman ako sa kanila, marami yun na nagastos sila, ay sila ano.
Hindi ko po dala. Pero sinend ko po sa kanila yung soft copy.
Eh di, kung ano, babayaran ko, pero hindi pa ngayon, di ba? Sabi ko, bigyan niyo ako ng ano, siguro December ka ako, magbibigay ako hanggang sa maubos ko yung ano, yung magkano yung babayaran ko.
Yes, yes. Okay.
200,000 daw. O, eh di ka ako, sige, pero chechapin ko yan. Hindi ko naman ano babayaran, di ba po?
Tama, tama naman. Naiintindihan ka namin ha, Ma'am Chato Santos.
Kasi ano naman, oo.
Oh, kasi in the first place, parang wala ka pa naman sanang balak magpatayo ng mausoleo doon.
Kagagawa nga lang po nung isa ko eh, dalawa po yun.
Ayun. So, sinalo mo lang.
Dalawa po yun eh. Opo eh.
<laughs> Sige. Ma'am, ang tanong ko lang, kailan na po ba kukumpleto yung construction ni na Ma'am Ivy Chol Bonsol? Kasi naghihintay mailagak po yung remains ng kanyang kuya.
Inaayos na ho namin ang katunayan ho siguro. Sandali na lang ho yan.
Gaano po katagal or kabilis yung sandali? Matatapos ba ng 1 month?
1
Matatapos ho. Hindi pa ho aabuti ng 1 month.
Ayan ah. So by the end of July, tapos na po yan.
Oo, sigurado ho.
Wala namang problema po, basta totoo. Basta totoong matatapos ng July. Kasi po, yung pinaglipatan po sa amin, ang usapan namin doon, April 20, ilalagak namin yung kuya namin, dapat matapos. Pero ang nangyari, lumagpas na April 20, wala pong nangyaring construction na, ibig sabihin natapos. Wala pong natapos na
Okay.
Sabihin mo sa akin ngayon kung kailan mo gagamitin para ako ang nagpapagawa, para ako magbigay,
construction.
Ayan.
para ako tayong dalawa magkausap.
Sige, mag-set na po tayo ng libing. Libing ba tawag doon pag ganon?
Opo.
Oo. Kasi siguro kung matapos, ang gusto lang namin, ma'am, is matapos na siguro ng July.
Sa katapusan po, willing naman kami kahit hanggang sa July 30 matapos.
Di ba?
Opo.
Oho, July 30, pinapangako ko, oo.
Ayan.
At saka po sana mabigyan po kami ng certificate, yung ano, yung contract of sale.
Ah, isa pa po, Ma'am Juanita, yung certificate daw na at least may issuean sila ng titulo doon sa burial lot.
Oho. Bibigay ho namin sa kanila.
Ayan.
Kaya lang ho, oho, bibigay ho namin sa kanila. Kasi kami ho naman malinis dito eh. Aba naman ho kami dito, illegal dito. Lahat ho, ibigay.
May pangako si Ma'am Juanita, pero sana siya rin, no? Pagtagpuin natin sa barangay para ilagay natin sa kasulatan. Chairman.
Magandang hapon po, attorney.
Opo, total nakarating na lang din naman po sa inyo etong problema, no, doon sa isang burial lot at narinig nyo naman na may commitment na po yung may-ari na tatapusin yung construction within the month of July. Okay?
Yes po, attorney.
Ang hihingin na lang po sana namin na tulong sa inyo kasi maayos naman silang nakausap ngayon, eh siguro bigyan ng assistance ng barangay para mailagay sa isang kasulatan yung naging pangako na yun. Kasi siyempre, alam mo naman, yung pag mga pangako, sana gusto natin yung mayroon talagang pangahawakan.
Assurance talaga, assurance.
Pwede po ba yon, Chairman?
Opo, may kasunduan. Pwede po, magkaroon po sila ng kasunduan.
Oo, kasi in a sense, complainant talaga si Ma'am Ivy dito at yung binigay ni Ma'am Juanita is a compromise, di ba? An offer of compromise na katanggap-tanggap naman. So why not just reduce it in writing?
Yes po, attorney.
Okay. So maayos ha. Chairman, umaasa po kami ha, na siguro sana by Friday tapos na yung ano, kasulatan na yan at ano, ay hihintayin na lang ni na Ma'am Ivy na matapos yung construction.
Opo.
Opo.
Po, papuntahin na lang po dito sila, Ma'am Ivy, para po
Samahan na lang po natin, attorney.
Oo, okay. Maraming salamat po, Chairman Bernardino Adriano ng Barangay Catmon, Santa Maria, Bulacan. Na by July 30, pinapangako ko, parang yun yung narinig ko kay Ma'am Juanita, no?
<laughs>
Nagtitiwala naman tayo na magagawa niya yon, no?
Opo, sana po.
At tututukan na din natin, attorney.
Oo.
Opo, kumbaga kami na yung magpupukpok, ma'am, na para gawin na nila ng mas maaga po.
Opo, kasi nung nakaraan po, nung tinawagan po kasi siya nung staff nyo, ang sabi niya po, nagpapagawa na.
Opo. Mo-monitor po namin.
Tapos nag-visit po kami nung Monday, wala pa pong materyales na ano, tsaka wala ring mga taong gagawa.
So hindi pa nagsisimula, ganon.
Hindi po. Actually, nilulumot na po yung mga unang ginawa dun sa gilid ng nicho, ganun.
Okay. Ayan. Ayan po ha. Narinig po natin ngayon yung pangako ni ma'am. Ipapalagay natin sa isang kasulatan para meron po kayong pangahawakan.
Opo.
Okay? Para by the time, no, July 30, wala pa rin na nagagawa or di pa rin natatapos yung construction, eh baka pwede nyo nang ituloyan yung sampahan itong si yung Memorial Garden po. Ayan, okay?
Opo. Yes po.
Sige po.
Sige.
Samahan po namin kayo, ma'am, ha?
Okay.
Para po mismong kami din po yung makausap din po nila Ma'am Monita and nila Ma'am Chato. At gayon din po nila Kap Adriano, ma'am.
Sige.
Sige po. Salamat po, ma'am, at magandang hapon po.
Thank you so much po.
Okay.
Okay po, Ma'am Ivy Chol Bonsor.